Sa paningin ng nakararami, sila ay matatawag na perfect couple. Isang gwapo, isang maganda, parehong matalino, parehong may magandang trabaho. Pero sa likod ng kanilang matatamis na ngiti, may isang lihim na mas masahol pa sa bangungot. Ito ang kwento ng tinaguriang The Ken and Barbie Killers. Simulan na natin. Si Karla Homolka ay ipinanganak noong May 4, 1970 sa Ontario, Canada. Siya ang panganay sa tatlong magkakapatid na babae. Maganda, matalino, at ayon sa mga nakakakilala sa kanya, mabait din daw. Nagtatrabaho siya bilang veterinary assistant sa isang vet clinic. Si Paul Bernardo naman ay ipinanganak noong August 27, 1964 sa Scarborough, Ontario, Canada. Nagmula siya sa isang mayaman pero magulong pamilya. Ayon sa mga ulat, abusado ang kanyang ama. Sinasaktan nito ang asawa at inaabuso ang mga anak. Habang ang mga nakatatanda niyang kapatid ay labis na naapektuhan ng pang-aabuso ng ama, si Paul ay tila hindi alintana iyon. Sa paningin ng marami, masayahing bata si Paul at palangiti. Pero sa likod ng anyong iyon, unti-unting nabubuo ang madilim niyang pagkatao. Pagtungtong niya ng kolehiyo, doon na nagsimulang lumalim ang pagkahumaling niya sa pornografiya at sa mga dark sexual fantasies. Noong October 1987, nagkakilala ang dalawa sa isang convention na pareho nilang dinaluhan. Agad silang nakaramdam ng matinding atraksyon sa isa't isa. Si Paul ay 23 years old noon habang 17 pa lamang si Karla. Mabilis na nauwi sa relasyon ang kanilang pagkikita. Sa isip ni Paul, nahanap na niya ang babaeng nababagay sa kanya dahil hindi tulad ng mga dati niyang kasintahan, si Karla ay hindi lang pumapayag sa kanyang sadistic sexual behavior, ini-encourage pa ito. Si Karla naman ay nahumaling sa pagiging dominante ni Paul, kaya't handa siyang sundin ang lahat ng gusto nito gaano man iyon kalala at kasama. Ngunit may madilim na lihim si Paul. Siya ay isang rapist. Noong 1987, ilang buwan bago niya makilala si Karla, nagsimula na siyang manggahasa. Karamihan sa kanyang mga biktima ay mga kabataang babae. Umabot sa 18 ang mga naitalang kaso ng rape at tangkang panggagahasa.
Sa kabila ng serye ng krimen, hirap ang mga otoridad na matukoy kung sino ang nasa likod ng mga ito. Tinawag nilang The Scarborough Rapist ang hindi pa nakikilalang salarin. Noong 1990, isang biktima ng Scarborough Rapist ang malinaw na nakaalala sa mukha ng nanggahasa sa kanya. Dahil dito, nakagawa ang pulisya ng isang computer composite sketch. Nakatanggap ang mga pulis ng dalawang ulat na nagsasabing ang hinahanap nilang suspect ay si Paul Bernardo. Tumugma nga sa sketch ang itsura ni Paul. In-interview siya ng mga pulis at nagbigay din siya ng DNA sample. Ngunit napagpasyahan ng mga investigador na ang isang edukado, maayos at palakaibigang binata tulad ni Paul ay hindi maaaring responsable sa mga karumal-dumal na krimen, kaya't agad siyang pinalaya. Kung sana'y pinursige ng mga pulis at minadali ang DNA testing, malamang ay nahuli na nila ang salarin. Ngunit dahil binase nila ito sa panlabas na itsura, hinayaan nilang makatakas sa kanilang mga kamay ang rapist at nagpatuloy si Paul sa kanyang karumal-dumal na gawain. Samantala, lumalim pa ang relasyon nina Paul at Karla. Na-engage sila noong 1989. Unti-unti ring nabubunyag kay Karla ang tunay na pagkatao ng kanyang nobyo. Bagamat hindi pa niya alam noon na si Paul ang tinaguriang Scarborough Rapist, napapansin na niya ang twisted na ugali nito. Para sa karamihan, sapat na ang ganitong revelasyon upang layuan ang isang tao. Ngunit si Karla ay hindi katulad ng karamihan. Imbes na iwan ang nobyo, siya ay naging kasabwat pa. Oo, naging kasabwat na ni Paul si Karla sa kanyang mga krimen. Sa isang relasyong balot ng karahasan at kabaliwan, gusto niyang patunayan ang kanyang pagmamahal kay Paul kahit pa ang kapalit ay dugo at dangal ng kapwa niya babae. Pero hindi diyan nagtatapos ang lahat, sapagkat may mas matindi pa silang gagawin sa mismong nakababatang kapatid ni Karla. Minsan nagbiro si Paul kay Karla. Nadismayado daw siya kay Karla dahil hindi na daw ito birhen nung naging sila. Tila ba sineryoso iyon ni Karla at naisipan niya na para makabawi, sinabi niyang ireregalo niya kay Paul sa Pasko ang isang virgin, isang 15 anyos na dalagita, hindi lamang basta kung sino, kundi ang bunsong kapatid niya mismo, si Tommy Homolka. Kaya noong December 23, 1990, binalak nina Paul at Karla na lasingin si Tommy. Hinaluan ni Karla ng pampatulog ang inumin ng kanyang bunsong kapatid.
Nang mawalan na ng malay si Tammy, walang awang pinagsamantalahan siya ng dalawa. Hindi lang yon, binidyuhan pa nila ang kasuklam-suklam na krimen. Ang lahat ng ito'y naganap sa mismong bahay nina Karla habang natutulog sa kanilang bahay ang mga magulang. Sa kasamaang palad, nagsimulang magsuka si Tammy habang wala pa ring malay at kalaunan ay nabulunan sa sarili nitong suka. Sinubukan pa nina Paul at Karla na i-revive si Tammy, ngunit binawian pa rin ito ng buhay. Pagkatapos ng krimen, nilinis nila ang mga ebidensya, pinalitan ng damit si Tammy at saka lamang tumawag sa 911. Sa kabila ng kasuklam-suklam na ginawa nila, nagawa pa rin nina Paul at Karla na kumbinsihin ang mga magulang ni Karla at maging ang mga otoridad na aksidente lang ang pagkamatay ni Tammy. Dahil daw sa sobrang kalasingan, kaya siya nabulunan sa sarili niyang suka. Walang ni isa ang naghinala na ang kanyang sariling kapatid at ang nobyo nito ang dahilan ng kanyang kamatayan. Matapos ang lahat ng ito, hindi man lang nakaramdam ng konsensya si Karla. Sa halip, mas naging malupit pa ang mga sumunod nilang krimen na tila ba wala ng hangganan ang kanilang kasamaan. Makalipas lamang ang ilang buwan, noong June 15, 1991, isa na namang dalagita ang nabiktima nila, si Leslie Mahaffy, 14 years old. Dinukot siya nina Paul at Karla, pinahirapan at paulit-ulit na hinalay sa loob ng ilang araw habang walang awang binidyuhan ang kanilang kasamaan. Nabahala si Paul na baka nakilala na sila ng biktima, kung kaya't sinakal niya si Leslie hanggang sa tuluyang mawalan ito ng hininga. Para maitago ang kanilang kasalanan, pinutol-putol ni Paul ang katawan ng dalagita, isinimento ang bawat bahagi at itinapon sa Lake Gibson. Sa isang hindi inaasahang pagkakataon noong mismong araw ng kasal nina Paul at Karla, June 29, 1991, namataan ng ilang mangingisda ang palutang-lutang na bloke ng semento sa Lake Gibson. Sa loob nito, tumambad ang putol-putol na bahagi ng katawan ni Leslie Mahaffy. Nakilala ang biktima sa pamamagitan ng braces na tumugma sa kanyang dental records. Sunod na biktima ay si Kristen French, 15 years old. Noong April 16, 1992, habang pauwi siya mula sa paaralan, sapilitan siyang isinakay sa kotse nina Paul at Karla. Sa loob ng 3 araw, paulit-ulit siyang tinorture at ginahasa at gaya ng dati, kinuhanan nila ng video ang karumal-dumal na krimen.
Pagsapit ng April 19, natagpuan ang hubot-hubad na labi ni Kristen sa isang ditch. Nilinis ang kanyang katawan at pinutol ang kanyang buhok. Dahil sa sunod-sunod na mga krimeng tinaguriang The Schoolgirl Murders, mas lalo pang pinaigting ng mga otoridad ang kanilang investigasyon at paghahanap sa salarin. Samantala, dahil sa isang tip na nagsabing may pagkahilig si Paul sa karahasan at marahas na pakikipagtalik, muli siyang ininterview ng mga pulis noong May 12. Ngunit gaya ng dati, hindi pa rin siya itinuturing na pangunahing suspect sa mga tinaguriang schoolgirl murders. Sa panig naman ng investigasyon, muling hinukay ang mga labi ni Leslie Mahaffy. Natuklasan ng mga medical examiner na may mga pasa ito sa likod na kapareho ng mga injuries na nakita sa katawan ni Kristen French. Sa kauna-unahang pagkakataon, naiugnay ng mga pulis na konektado ang dalawang krimen. Samantala, nagsimulang magbago ang relasyon nina Paul at Karla. Noong January 1993, isinugod sa ospital si Karla dahil sa malubhang sugat at pasa mula sa pambubugbog ng kanyang asawa. Dahil dito, inaresto si Paul at kinasuhan ng assault with a weapon. Ngunit pinalaya din siya matapos makapagpiyansa. Matapos ang insidenteng iyon, hindi na bumalik si Karla sa kanilang bahay at nagdesisyon siyang umuwi sa kanyang mga magulang. Sa wakas, nagkaroon ng malaking break sa kaso. Matatandaang kinuhanan si Paul ng DNA sample noon para sa investigasyon sa Scarborough Rapist. Pagkalipas ng mahigit 2 taon, noong February 1993, lumabas na rin ang resulta. Tumugma ang kanyang DNA sa mga ebidensyang nakuha mula sa biktima ng Scarborough Rapist. Dahil dito, inaresto si Paul Bernardo noong February 17, 1993. Matapos ang mga insidente, nagpasya si Karla na umamin sa mga krimen nila ni Paul. Iginiit niyang pinilit siya ni Paul at ginamit ang battered woman syndrome bilang depensa. Bilang kapalit ng kanyang testimonya laban kay Paul, nakipag-plea bargain siya na siya ay tetestigo lamang kung pabababain ang kanyang sentensya. Sa panahong ito, hindi pa nakikita ang mga videotapes ng mga krimen, kaya't pumayag ang korte at ang mga prosecutor na makipag-plea bargain kay Karla. Noong May 18, 1993, pumirma si Karla sa kasunduan kung saan siya ay umamin sa 2 counts ng manslaughter kaugnay sa pagkamatay nina Kristen French at Leslie Mahaffy. Formal siyang hinatulan ng korte noong July 6, 1993 at sinentensyahan lamang ng 12 years na pagkakakulong.
Sa plea bargain na ito, nagkaroon ng malupit na pagkakamali ang mga hurado. Isang pagkakamali na hindi na nila mababawi. Noong September 22, 1994, lumabas ang mga videotapes na naglalaman ng mga kahindik-hindik na panghahalay at pagpatay kina Tammy Homolka, Leslie Mahaffy at Kristen French. Sa mga bidyong ito, kitang-kita na si Karla ay kusang sumang-ayon at nakipagtulungan kay Paul, taliwas sa kanyang mga pahayag na siya ay pinilit at tinakot ni Paul. Nagalit ang publiko nang kumalat ang balita tungkol sa mga videotapes at iginiit nilang kulang ang 12 years na sentensya para sa ganitong kalupitan ni Karla. Gayunpaman, huli na ang lahat. Iginiit ng prosecution na kailangan nilang sundin ang batas ng kasunduan. Samantala, dahil sa bigat ng mga ebidensya laban kay Paul Bernardo, siya ay nahatulan noong September 1, 1995 ng dalawang counts ng pagpatay, indecent assault, rape at iba pang mga sexual offenses. Siya ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong na walang tiyansa ng parol. Sa ngayon, nananatili pa rin nakakulong si Paul Bernardo. Noong November 2024, naghain siya ng petisyon para makalaya, ngunit tinanggihan ito ng korte. Samantalang si Karla Homolka, matapos magsilbi ng 12 years sa kulungan, ay nakalaya na noong 2005. Nagpalit siya ng pangalan at nanirahan sa ibang lugar sa Canada. Nagkaroon siya ng bagong asawa at tatlong anak. May mga pagkakataon na nalaman ng publiko ang kanyang tunay na pagkakakilanlan at kung saan siya nakatira, na nagdulot ng malakas na protesta mula sa mga tao. Tila hindi pa nila lubos na nakakalimutan ang mga nangyari noon, pati na kung paano siya nakaligtas sa pamamagitan ng pagmanipula sa proseso ng investigasyon. Sina Paul at Karla ay binansagang The Ken and Barbie Killers dahil sa kanilang malaprinsipe at prinsesang itsura. Isang paalala na hindi dapat magtiwala sa panlabas na anyo lamang dahil minsan ang demonyo hindi nangangamoy usok, kundi pabango. Hanggang dito na lang.